Elem3nteast
16 Bars Challenge, Bisikleta by LD Ponso.
Bisikleta by LD
Bisikleta, bisikleta, unang pag-ibig na di na malilimutan pa. Bisikleta, bisikleta, halina't lakbayin ang ganda ng ating mundo. Halika na, magbisikleta. Hello guys, Ildefonso po ito. Inimitahan ko po kayong sumali sa Bisikleta 16 Bar Challenge at baka kayo na ang maswerteng tatanggap ng premyong
5,000 pesos
Or 2 days and 1 night stay at Camarines Sur Water Sports Complex. Tara na, makisakay sa trip ng aming bisikleta!
makisakay sa trip ng aming bisikleta!
Yo, kita-kits sa mananalo dyan. Yeah!